Nandito ako ngayon sa Chinese store dito sa Coordinates. Ito ang uh, dinadayo ng mga Asian, lalo ng Pilipino. Kasi ang dami nilang ano, paninda na talagang kinakain ng Pilipino. Kaya dito kami nag-ano, namamalengke. Yan. Ito, daming tao. Dito naalisan ng tao, guys. Palagi silang puno. Eh, pumunta ako dito dahil gusto kong kumuha ng panggulay. Alam niyo na, andito ang mga gulay. Kaya nagkuha lang ako ng ano, yan. Kuha ako ng basket. Kasi kaunti lang naman bibilhin ko. Lakad-lakad natin papasok. Yan, may mga luto din siyang ano, pwedeng bilhin para hindi na magluto. Yan, medyo mahaba na ang pila. Kuha ako ng gulay. Anong magugulay? Hanap ko ay spinach. Yan ang mga gulay dito, guys. Ayun. Kuha ako ng spinach. Parang hindi magandang spinach nila ngayon. Parang mga lanta. Parang lantang spinach nila, guys. Tama siguro itong dalawang balot lang. <clears throat> Ayan. Hindi magandang mga ano. Parang gusto kong kumuha ng okra. Favorite ko yan eh. Yan. four ninety-nine ang ano. four ninety-nine ang ano ng okra. Kukuha ako ng kalabasa. Ayan. Ang luwang nitong tindahan na to, guys. Ayun, may sili. Ang favorite kong sili. Alam niyo na mga Bicolana, guys. <laughs> Mahilig sa sili. Kaya wag na kayong magtaka kung ako'y palaging may sili. Nakikita niyo, gumagawa ako ng chili garlic. Okay, kuha ako ng kalabasa. Panghalo sa soup. Ito, biyak-biyak na siya. So, siguro kuha ako ng ano, Yun. Eh, kasi yun ang, alam niyo na yung ano, yung Jamaican soup, yun ang mga halo niya. Ito, ah, sayote. Diba? Yan. Yan ang mga halo. Maganda. Yun. Sayote. Hmm. So, yun na. Nakakuha na ako ng, ngayon, kukuha ako ng chicken na panghalo nito. Ayan ang kanyang mga ano, aisles. Ito, mga tsaa. Ito. Ito naman mga karne norte. Spam, corned beef, mga ito, oh, mga mamasitas. Yun. Kasi lahat ng kailangan dito ng Pilipino is andito. Kaya punong-puno ito. At ito, ito yung mga, ayan guys, oh, meron dito niyan, oh. Pangmangga, ito, oh, yun. Ayun. Ah, siya nga pala. Kukuha ako ng mangga. Kasi nangasim ako sa post ni Carla eh. Kaya hahanap ako ng mangga. Uy, meron talaga ditong mangga. Ayun, ay ang lalaki. Hanap ako ng manibalang. Hindi yung hinog na kasi matamis na yan eh. Maganda yung manibalang. Lalaki naman ito. Anong klaseng mangga to? Parang hinog na yata to. Dapat yung manibalang, di ba? Ito na lang. Manibalang siya. Itong masarap isawsaw sa ano, sa bagoong. <laughs> Alamang. Ah, parang ano niyan. Magkano ba to? three ninety-nine ang isang, mahal. Ito na nga lang, manibalang. Okay, yung manok pala. Kuha ako ng manok dito ako sa kabila dadaan. Kasi nag-aayos pa ng mga paninda ang ano dito. Yung mga ano nila, lalagyan pa ng pinupunuan pa yung ano. Ito mga isda, galunggong, oh. three ninety-nine ang isang balot. Tapos ang mackerel, two ninety-nine. So yun. Tapos ang bangus, three fifty-nine ang pound. Ang mahal. Yan, oh. Mabigat ito kasi frozen na. Yan, oh. Ito guys, bangus.
Tapos pampano, uh, fifty ninety-nine, isang balot na. Ah, dalawa lang ang laman, fifty ninety-nine, ang mahal. Huwag na muna. Ito namang tulingan, two ninety-nine. two ninety-nine ang pound. So, itong tilapia, tatlo ang laman, seven ninety-nine. O, ito is, uh, parang two dollars mahigit ang isa. Ha? Wala akong planong kumuha na muna ng isda. Marami pa sa bahay. Uh, ang kukunin ko is yung ito. Ah. Ay, mahal na rin yung ano, oh, isda. Ito sanang masarap na isda. Ay, yun, ito oh. five ninety-nine siya guys. Ito at least ano na siya. Ah, lutuin ko siya ng ano, parang adobo. At ito naman, mga ano siya. Um, anong tawag ba nito? Meatballs? Ay, ano, pang soup. Lobster. Ay, nako, allergy ako niyan. Hindi ako pwede. Ito, yung mga ano, mga, mga fish ball. Ito guys, fish ball. Ito na mga, mga sitseria dito. Ang luwang nito guys, ang haba nito. Ang laki-laki nito. Yan, hanggang doon pa yun sa dulo. Wala pa tong katapusan. Nandito pa lang ako sa isdaan, mga delata. Ito, kuha ako ng chicken. Kuha ako ng chicken. Pang soup. Yan. At least dito, mura ang chicken guys. Seven dollars lang yun, oh. Ang dami na. Yan, yan ang ano. Yan ang ano dito. Mura ang paninda. Naman, mga baka. Yan, kung magpapaitan. Ito, panghalo sa papaitan. Kukuha ako. Dahil magpapaitan kami. <laughs> Magpapaitan kami. Uh, mapilay na naman ito si Mister. Yan. Ito, towel. So, ano pa bang kahalo niyang ano? Oh, wala siyang ano.
Ito mga paa ng baka. Ano, ano yan? Super ano siya guys. Super ano yan. Ito. Ah. Mga ano ng beef. Ay nako. Tingnan mo nga na naman. Pag ako'y nakakapasok dito, wala sa budget. Ang dami ko nang napindot, na <laughs> napulot. Ayan ang mahirap dito. Pag nakakapunta ako dito sa Chinese store. Ito naman, mga pulburon. Dami niya. Yan. Mga ano guys. Ito masarap sana to. five ninety-nine. Yan, mga ano siya. Mga dessert. At dito sa banda dyan. Ang luwang nito guys. Yan, ikot pa ako. Baka may ma may maano pa ako. May madampot. Oh, mga mamon. Tamis kasi yan. Ayaw ko na. Try kong hindi mag ano ng mga matamis. Ito, mga bigas. Yan. Ito. Oh, doon pa sa dulo, mga tinapayan, beverages. Haba-haba nito guys. Hindi ko pa siya naiikot lahat. ten minutes na. <laughs> Kaya ganito kami dito. Kaya tingnan nyo naman ang itsura ko. Pakita ko ang sarili. Yan. Ganito ako dito kasi malamig. Kaya kikita nyo, nakabalot ako ng mga ano. Kasi malamig kahit dito sa loob malamig. Kaya ganito kami guys. So ito mga tinapay. Ito mga ano, mga goodies nila. Ay, dito na nila nilagay. Ibang pwesto na to ah. Talagang humaba yung ano nila. Ito ang kanilang panaderia. Ay, ito may uh, mga maililiit na siupaw. Kano to? Kano kaya itong mga siupaw na to? Walang presyo. Yan o, dami. Ito, bread section siya. Tapos doon sa dulo, doon sa kabila naman is ano siya, isdaan. Mga preskong isda na huhulihin pa sa ano, huhulihin pa sa kanyang uh, aquarium. Pipiliin mo siya. Ito, mga beverages, yan. Mga buko, mango, guava.
Ayan, no? Mamili lang ng ano, mga ano siya, oh, buko. Anyways, I have to go now guys kasi hindi ko kailangan ikutin to kasi wala na akong kukunin. Na ano ko na lahat. So, yun lang, inikot ko lang kayo sa tindahan dito ng ano, Chinese store ng Luwang-Luwang. Yan. Hindi ko pa ito naiikot lahat guys. Dito lang ako sa Bukana pa. Kasi ang luwang-luwang niya. Mahirap na. Nakita ko na rin yung mga hanapin ko. Kaya hanggang dito na lang ang aking vlog. Lady Esphie, thank you for watching. Remember to subscribe my channel. Thanks for watching and watch for my next episode. God bless everyone.